Right, good morning mga kamaster. Magandang magandang umaga. Ah, tayo po ay magpe-prepare na pauwi. Ah, dito pa ako ngayon sa trabaho mga kamaster at uh, ano, galing kami naglinis ng glass. Tapos, ah, tawag na na nagpapalit ako dun sa kasama ko. Tapos, uwi na tayo. Painitin lang natin yung motor mga kamaster. Ayun, oh. Yan, habang inaantay pa natin yung ano, motor para dito. Kasi nasa rewind pa. Saka yung ano, saka yung tawag niyan, yung ito, nagawa ko na kagabi. Yan. Alright, alright. Yan o, mega mega shout out sa lahat. Uh, magandang magandang umaga po. Luzon, Visayas at Mindanao. Itong nakaabang na ano. Yan. Ito yung pan natin isa. Dilim. Saan ba yun? Ay, hindi na natin yung ayan o. Ito yung naka, ano mga kamaster, nakatabay lang dun sa taas. Medyo may problema din itong ano nito, yung piston, pero ah, uh, samantalang wala pa, habang back up doon sa kabila, ito muna. Tapos ito, ano na yan. Pag na dumating na yung motor, okay na yan. Uh, overall na rin. Yun o, habang nagpapainit tayo. Uy. Shout out sa lahat. Type na natin. Yan yung bangko natin. Nag-release pala tayo ng tubig muna bago tayo umuwi. Uy! Shout out sa lahat! Maganda magandang umaga mga idol! Mega mega shout out! Get get channel! Yeah. Yan. Buksan natin itong valve na to. Oh, ay grabe po nun.
Palit tayo tubig, palit. Yun. Tubuan na naman ng halaman. Kailangan malinis na naman ito mga idol. Oh. Dali na naman natin dito yung pressure washer natin. Ayan o. Yun ang evac natin. Lakas pa. Yun, oh, shout out sa lahat. Magandang magandang uh, umaga po sa ating lahat. Araw po ngayon ng linggo. Tayo po ay pumasok kahapon pa ng alas dos. Ano? Pag humina na yan mga kamaster, ay sara na natin. May pasingas-singas pa na dyan, oh. Para si Steven Seagal, ah. Oh. Ayan, malapit na. Yun, magandang magandang umaga po mga idol. Ayan, malapit na. Malapit na tayo bumaha. Ano, bahang-baha na eh. Ayan, oh. Galing talaga ng mga driver ng mga ano, mga ten-wheeler. Ayun, oh. Galing umilag. Kaya pala may spotter eh. Yan mga idol, pwede lang natin isara yan. Mahina na.
Eh, ano? Maganda, maganda, magandang umaga po. Tayo po ibababa na. At mainit na, ay uuwi na tayo. Yun, no? Ayun yung dating story. Yan. Diyan ako nagtatrabaho dati. Yan, dating story yan. Yan, is, ano yun, is Mountain yan. Yan, ito kasama tong building na to. Ayan, yan, pinagtatrabaho ko ngayon. Big Master kasama sa story dati. Yun, no, shout out sa lahat. Maganda, magandang umaga. Ayan, antay na natin bumaba ng tubig dito. Baka bumaha. Ayan, o. Yun. Ayan, o. Ang bilis ng baba ng tubig. Eh, ano? Pag wala nang tubig, ay baba na tayo. Kasi baka magbara eh. Para makita nila na ano, na walang bara. Kasi sabi, bumaha daw eh. Wala naman eh. Yan, sinundot ko na yan. Ayan o, lakas. Tingnan mo, tanggalin ko yun. Ayun o. Lakas yan o. Bilis. Oh, eh, ubos lahat tubig. At barado. Wala naman oh. Eh, very good, very good, very good, very good. Good, very good morning mga kamaster. Magandang magandang umaga. Tayo po ibababa na. Ayun o, wala yung tubig dito. Ayun ang isang pan. Bali dalawang pan sa ano, condenser. Para sa condenser yan mga kamaster. Lalaki. Ay, ito yung mga mga tangki ng ammonia natin. Alright mga kamaster, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyo lahat mga kamaster sa inyong walang sawang pagsuporta. At uh, maraming salamat din po na pinapalo nyo ako sa ating uh, Facebook page. Mga kamaster, hanggang dito na lang. Bye-bye!